Basta Batas. Basta Batas.
Basta Batas!
Labas ko lang siya. Ang sabi ni Miss Maribel, tanong niya, good P M, Basta Batas, ask ko lang, ano po dapat gawin?
Hmm.
Ganito po kasi, yung uh, isang gabi, habang natutulog ang pamangkin ko, katabi yung isa, yung isa kong pamangkin na lalaki, nahuli ng pamangkin ko na, lala, na lalaki, parang may nakasilip sa butas ng pinto. Noon pala, may namboboso ngayon, may namboso ngayon, umakyat yung pamangkin ko na lalaki sa bubong.
Mhm.
Nakita na, sandali. <laughs> Ay, mali. Rico dyan, ikaw na lang. Teka, sandali.
Na ano nakita na
Medyo ano. Ah, teka. Attorney, paano bang ano dito? Magandang sabihin na hindi kami maa... <laughs> hindi tayo maki-K B P.
Nag ano na lang, eh, ano na lang na nakita na nakita na may ginagawa o na naglalaro na mag-isa.
May ginag... <laughs>
Oo. Sa bubong. Tapos yung nam yung namboboso, eh, nakahubo at nakahubad at eto pa ang masama, eh, ah, yun na nga, ah, ang kanyang kaligayahan ay, ah, napunta sa pintuan.
Sa bubong.
Ano po ang dapat gawin?
Uy, sandali ah.
Yung pamangkin ko na babae at, ah, seventeen, oh.
Ulitin ko lang ah. Ma- eh, i-emphasize ko lang, Ma'am Maribel, hindi ako natatawa sa nangyari. Natatawa ako kasi hindi ko maintindihan kung paano ko sasabihin.
Oh.
Kasi, kasi babae po ako eh.
Oo.
<laughs> Dalagang Pilipina po ako kasi.
Oo.
Hindi, joke lang. Attorney, paano ba to? How do we... Uh, Rico John, go ahead.
May may nakikita namboboso daw attorney, eh. Tapos, eh, yun nga may ginagawa.
Well, unang u okey. Ah ah, unang-una sa lahat ano, ah, meron tayong tinatawag na Anti-Voyeurism Act. Kaya lang ang problema dun sa Anti-Voyeurism Act, ang pine-penalize dun yung kukuha ka ng picture, ivi-video mo, pagkatapos ipa-publish mo yun ano, para ika nga kumakalat.
Mhm.
Yung Anti-Voyeurism Act nagawa kasi yan dahil marami tayong mga kaso na hindi mo alam ikaw ay minamanmanan, ikaw ay binobosohan, yan yung tinatawag na anti-boso law.
Mm.
Bobosohan ka, pipicturan ka, pagkatapos, eh, kinakalat yan minsan sa internet. May mga meron tayong halimbawang mga mga porn porn site sa internet, 'di ba, yung tinatawag na Pornhub.
Mm-mm.
So minsan, eh, maraming kaso niyan hindi mo alam ikaw ay, ah, nasasamantala na.
Hmm.
Eto
Hmm.
Mm-mm.
problema hindi man siya talaga kinuhaan ng picture, hindi na siya kinuhaan ng video, kung gi ginamit lang siya parausan ano, para
Hmm. Hmm.
Mm-mm. Yun.
ika nga ay, ah, habang binobosohan siya, eh, ika nga siya'y nagma-masturbate, hindi ba? Wala
There you go.
Hmm.
namang sabihin masamang sabihin yung, ah, nagma-masturbate, eh, si D J Rico nga alam 'yan ginagawa niya yan, eh, malamang 'no, nung araw, hindi ba?
Hoy! Joke lang yun.
Uy. <chuckles>
So <chuckles> Tanungin natin kung joke lang yan.
Objection your honor.
So
<chuckles> Objection your
Obje order in the
hindi, biro lang.
honor.
court.
<laughs> Hindi, but you know what I'm driving at, hindi ba? So, it it it's it's
Yes, oo 'no.
Oh.
it's really something na alam na alam ni D J Rico. So yun lang yung point ko.
<chuckles>
So anyway, halimbawa hindi ikaw ay binosohan, so siyempre maaari kang humingi ng danyos dahil in-invade yung privacy mo.
Hmm.
Sa Section twenty-six ng Civil Code, eh, kapag ikaw ay if you expect to kumbaga enjoy your privacy.
Mm. Mm.
Mhm.
Halimbawa nasa loob ka ng bahay mo, eh, hindi naman pupuwedeng, ah, bulabugin ka ng gano'n na lamang.
Hmm.
So humingi ka ng danyos, sa Revised Penal Code baka pwede mong ipasok yan sa tinatawag na unjust vexation, kasi biro mo, eh, nananahimik ka tapos ina-annoy ka niya unjustly,
Pasok pala yun.
Hmm.
bine-vex ka, dahil siyempre hindi tama yun, nakakainis yun, eh.
Mm. Mm.
Minsan, eh, nakakababa ng dignidad mo.
Basta Batas. Basta Batas. Basta Batas.